Mga bay, maayong gabii mga bay, mga unta. So karon, ah, mga bay, palit tag bulalo dito sa Boulevard, no. Ah, dito ta mga bay, naa pa tay soft drinks, no. Ah, Juicy Lemon. Okay, Juicy Lemon din bulalo gikan sa Boulevard dinhi sa Siquijor. So mga unta mga bay. Mga bay. Mm. Mm, sarap. Uh. Mm. Eh. Mm. Ta. Mm. Eh, unsa man eh? Gahi man dinhi. Mm. Baka man ni sinilas mga bay. Mm. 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 Uh, makaya. Hindi pwede ulit tadi. Sabaw na. Salamat kay mga bay. Lumang gabi.